Magandang araw mga kasari! Hello po! Kagigising ko lang ngayon at kabubukas ko lang ng tindahan, pero guess what mga kasari, maaga pa lang marami na agad benta yung ating sari-sari store. Yung unang bumili sa akin kanina ay dalawang pack ng tuyo, kaso nung chinek ko, ubos na pala yung repack ko, kaya dali-dali <laughs> akong nag-repack ngayon. So sinabahan pa ni customer ng limang itlog at dalawang Lucky Me Chicken. At ayun, sunod-sunod na rin yung mga bumibili, kaya kahit maaga pa lang, nakakatuwa kasi may mga benta na tayo at medyo nakarami na rin tayo kahit papano. At yung Milo Champ na shinare ko sa inyo, umorder ulit ako. Kasi sobrang benta pala talaga noon, pero nilimitahan ko pa rin, hindi ko pa rin dinamihan. Baka mamaya eh, sa umpisa lang malakas kasi bago. Pero umorder ulit ako ng thirty-two pieces kasi dalawang araw lang naubos na agad yung Milo Champ natin. By the way, ito kararating lang kagabi. Itong tuyo na binibenta ko ay galing sa Shopee. So pangatlong order ko na ito. Noong second order, di ba, shinare ko sa inyo na hindi maganda yung quality ng tuyo. So nag-request ako ng refund, ni-refund naman nila. Pero ngayon guys ay okay, magandang maganda yung tuyo na pinadala nila. Kaya order ulit ako next time kasi mura lang dito tas maganda pa. So sa tindahan ko, ang benta ko ng tuyo ay bawat pack twenty pesos, ang laman ay six hanggang seven na peraso, depende sa laki. So yan, maganda yung tuyo na pinadala sa akin ni seller. Ito ang tawag dito guys ay Salinas. Kung gusto niyo umorder, lalagay ko dyan sa link sa baba. Yung link nito, pindutin niyo na lang. Pag mag-order kayo, ilagay niyo na pangbenta. Tinimbang ko to sobra-sobra sa isang kilo. Siguro may pa-free siya kasi pangtinda nga. Tapos meron pa akong free ulit na ganito. Etong tuyo ko na share ko na sa inyo, nilalagay ko sa ref para hindi amagin. Kasi marami pa rin nag-share na nasisiraan or inaamag yung tuyo nila. Ayan, ilagay nyo sa ref. Huwag na sa freezer, sa ref lang, sa baba lang. Para hindi siya maamagin, hindi siya masira, hindi kayo malugi. So ngayon guys, habang nagre-repack tayo dito, ay pag-uusapan naman natin yung isang topic na sigurado akong maraming makaka-relate. Okay lang ba na magsimula ang sari-sari store gamit ang puhunan na galing sa utang? Lalo na kung may interest yung utang nyo. May kagandahan din pag nangutang ka ng puhunan mo. Number one, mabilis ang pagsisimula mo ng pagtitindahan. Hindi mo na kailangan maghintay ng ilang buwan para mag-ipon para makapag-umpisa ng pagtitindahan or pagsasari-sari store. Tapos, pangalawa, opportunity agad. Kung may magandang pwesto or magandang chance, hindi ka mauunahan ng iba. So, pag may nahiram kang puhunan, makakapag-start ka na agad. Pangatlo guys, ay may kita ka kaagad. Basta tama yung diskarte mo, pwede ka makabayad ng utang mula sa kita ng tindahan. So ito naman ang disadvantage or magiging epekto pag galing sa utang na may interest ang iyong pinuhunanan dyan sa sari-sari store. So syempre may dagdag na pressure yun para sa'yo. Hindi lang yung paninda yung iniisip mo kung paano ka tutubo, kung paano yung markup mo, kung ano yung mga bibilhin mo, kundi pati yung hulog at interest buwan-buwan. So marami kang iisipin pag galing sa utang yung pinuhunanan mo. Halimbawa, umutang ka ng twenty na may ten percent interest monthly. Ibig sabihin two thousand agad yung tubo ng pinagkautangan mo. Kung matumal ang tindahan, baka doon palang mapunta yung lahat ng kinita mo, di ba? Alam naman natin na hindi lahat ng araw malakas yung pagtitindahan natin, hindi laging Pasko. Tag-ulan, matumal, at tapos sabi nila pag August daw, ghost month, matumal. O kaya minsan may malaking tindahan dyan sa malapit sa inyo na talagang pwedeng magpabagsak sa benta nyo or sa sales nyo. Yun yung mga disadvantage, no? Maliit yung tubo ng sari-sari store. Karaniwan, five percent hanggang twenty percent lang yung markup. Ibig sabihin, mabagal yung balik ng puhunan. Kung mataas yung interest, baka ubos yung kita mo sa pagbabayad pa lang ng utang. So, kwentahin mo din. Baka mamaya ten percent yung markup mo dyan sa tindahan mo, fifteen percent. Tapos yung interest ng inutang mo ay ten percent. So, talong-talo ka talaga. Ano po? So, share ko lang, meron akong kwento. Ayan, meron na kasi akong kakilala na nagsimula siya sa pagtitindahan gamit yung fifteen thousand na utang sa five six. Dahil mataas yung interest, halos lahat ng kinita niya napunta lang sa paghuhulog doon sa inutang niya. Hanggang sa kinailangan niya na namang umutang ng panibago para pambayad sa dati na natrap siya sa cycle ng utang. So, paikot-ikot lang, nagka-interest ka doon, hindi mo nabayaran lahat, gagawin mo, wala kang itubo sa pagsasari-sari store mo. Kasi nga yung tubo mo napupunta lang sa pagbabayad ng utang kasama yung puhunan. So, anong nangyari? Nalugi siya, tapos may tira pa siyang utang. So, obligado ulit siya mangutang para hindi lumaki yung interest. So, talong-talo talaga. Pero meron din akong kakilala na si Kuya Ben, na ten thousand lang yung inutang niya sa kamag-anak na mababa lang yung interest. Inuna niya lang muna yung siguradong fast-moving, mabibenta, soft drink, sigarilyo, bigas, load. Bawat kita may nakalaan na pambayad. Pagkalipas ng ilang buwan, fully paid na agad siya doon sa utang niya at tuloy-tuloy na yung kita ng tindahan niya. So dito, tamang diskarte lang talaga sa pagpili ng paninda, lalong-lalo na sa location, para mapaikot mo ng husto yung pinuhunanan mo na galing sa utang. Depende talaga sa diskarte at sa terms ng utang. Kaya kung ako sa inyo uutang kayo, piliin nyo yung maliit ang interest saka yung matagal ang pagbabayad para mapaikot nyo ng husto yung mga pinuhunanan nyo or inutang nyo. Ito yung tips ko mga kasari kung wala kayong choice kundi mangutang ng puhunan. Pumili lang kayo ng mababang interest. Huwag kayong umutang ng sobra-sobra lang sa kailangan nyo. Kung feeling nyo kaya nyo nang punuin yung tindahan nyo ng ten thousand, yun lang yung hiramin nyo. Unahin nyo or i-prioritize nyo yung mga fast-moving items. Iwasan nyo muna ang pagpapautang sa kapitbahay, lalo't utang din yung puhunan nyo. So, galit-galit muna. <laughs> Tapos guys, huwag ka lang umasa doon sa benta ng sari-sari store mo. Kung kakayanin at kung may extra ka pa dyan, ay magdagdag ka ng mga ibang sideline or extra income para madagdagan yung income mo pambayad. Magdagdag ka dyan ng mga lutong ulam na konti lang yung ingredients pero malaki yung tubo. Gumawa ka ng mga kakanin, tapos i-display mo dyan sa tindahan mo para may pandagdag kang pambayad. So, ang bottom line dito mga kasari, okay lang na umutang ka kung mababa yung interest, saka may disiplina kang magtabi agad ng pambayad mo doon sa pinagkakautangan mo. Saka dapat mabilis ang ikot ng tindahan. Importante dito, kung mangungutang ka, kailangan alam mo na agad yung location mo, Yung magiging potential na buyers mo or customer mo, kung magiging malakas ba yung tindahan mo. Malalaman mo yon sa dami ng tao sa paligid. Pero kung sa tingin mo ay konti lang yung potential buyers mo dyan, yung bibili sa paligid or sa lugar na pagpupwestuhan mo ng tindahan, mag-testing ka muna, mag-trial ka muna, magbenta ka muna ng mga halagang five thousand para kung hindi man mag-click, kaunti lang yung magiging utang mo. Pero kung mataas yung interest at hindi ka pa sanay sa negosyo, mas mabuting mag-ipon muna kaysa malubog sa utang. Yun ang una mong gawin mga kasari. Kung uutang ka para sa puhunan, mas maganda sa sariling pwesto mo muna para wala ka nang babayaran na upa, para hindi talaga lubog na lubog. Kasari, tandaan nyo, hindi lang sa pag-utang na may mataas na interest ang option natin para makapagpatuloy sa pagtitinda. Pwede din sa inyo makatulong yung ibang paraan. Number one, may mga supplier na nagbibigay ng consignment tulad ng mga ahente ng sigarilyo. Papahiramin ka nila ng produkto at babayaran mo yun after mo maibenta yung mga items nila. So wala yung interest mga kasari. So pangalawa, merong mga supplier na nag-offer ng pautang ng paninda tulad nung kay Growsari. So yun lang masishare ko kasi yun lang ang alam ko. Kaya napakaganda nung ilista or order now pay later ni Growsari. Pahiramin ka nila ng mga paninda at pwede mong bayaran yun one to two weeks depende sa timing ng order mo. So halimbawa mga kasari ay umorder ka kay Growsari ng paninda na hihiramin mo na worth one thousand, yun ay may three point five processing fee lang. So yun ay thirty-five pesos. Kaya ang babayaran mo ay one thousand thirty-five. So after a week na ibenta mo yung mga in-order mo kay Growsari using ilista, syempre may tubo ka doon. For example, na ibenta mo yun sa halagang one thousand two hundred thirty-five. So may tubo ka pa rin na two hundred kahit may processing fee na thirty-five pesos. Tapos kung gusto mo magdagdag ng load at bills payment doon, meron ding pautang si Growsari. Pwede ka ring mangutang sa kanila. Zero interest yun mga kasari. Kung fifty pesos yung niloload ni customer, fifty pesos din yung madideduct sa'yo. Yung top up mo or yung patong mo kay customer dun sa load, for example, five pesos, sa'yo na yon. Yun na yung pinakakita mo. Ang kagandahan doon, wala kang inilabas na puhunan. Nakabenta ka sa suki mo ng load, pero may tinubo ka kaagad. So, doon sa pautang na load, one week bago ka singilin ng collector ni Growsari. Kailangan lang doon ay customer ka nila para ma-avail mo yung mga ganong benefits. So, ang mas maganda, mas magaan pa rin ito kaysa pumasok ka sa malaking interest na five six. Ano po? So, maraming option dyan. Hindi ko lang alam yung iba. Kung may magpapautang sa'yo ng kamag-anak na walang interest, mas maganda. Mas mapapalago mo yung tindahan mo basta masipag at madiskarte ka lang sa pagtitindahan. So ikaw kasari, tatanungin kita, sa tingin mo ba okay lang na umutang na may interest para makapagsimula ng sari-sari store? Or mas pipiliin mong mag-ipon muna bago magtinda? Comment mo dyan sa baba mga kasari para makapag-share ka ng experience mo na makakatulong din sa iba. Ano po? So mga kasari, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang sari-sari store tips at real talk. Maraming salamat sa inyo mga kasari sa inyong panonood at ingat kayo palagi mga kasari ha. Happy selling, God bless. Bye-bye, magkakape lang ako at tatapusin ko lang tong pagre-repack ng tuyo kasi nangamoy na dito sa tindahan ko. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me, you and me.